Si Leo, ang leon, si Coco, ang maliit na unggoy at si Loro, ang loro, ang tatlong hindi mapaghihiwalay na magkakaibigan, ay nakararanas ng isang mahusay na pakikipagsapalaran sa gubat nang sila ay tumawid sa isang malawak at mabilis na ilog na humaharang sa kanilang daan. Ang tubig ay umagos ng napakabilis na walang hayop na maaaring lumangoy sa ibabaw nito. Ano ang gagawin natin ngayon? Nag-aalalang tanong ni Coco. Ngunit si Leo, sa kanyang tapang, ay sumagot, kailangan nating magtayo ng tulay. Ang ideya ay nagpasigla sa tatlong magkakaibigan, kahit na alam nilang hindi ito magiging madali. Si Loro, na laging optimist, ay nagmungkahi na maghanap ng tulong sa gubat. Siguro ang ibang mga hayop ay maaaring makatulong sa amin sa pagkuha ng mga materyales, iminungkahi niya. Ang tatlong magkakaibigan pagkatapos ay naghanap ng mga kasama na papayag na sumali sa ideya. Ang unang nag-alok ng tulong ay si Castor, isang eksperto sa konstruksyon na palaging nakatira sa paligid ng kakahuyan. Maaari akong magdala ng malalakas na troso mula sa kagubatan upang maging malakas ang tulay, sabi niya. Sina Leo, Coco at Loro ay natuwa at nagpasalamat kay Castor sa kanyang kabutihang loob na nagsimulang magtrabaho. Sa pampang, nakilala rin nila si Nitria, isang otter na alam ang agos ng tubig. Maaari kong ipakita sa iyo kung saan pinakamahusay na ilagay ang tulay upang hindi ito matangay ng tubig, sabi ni Nitria, na lubos na nakakaalam ng tubig ng ilog. Sa kanyang kaalaman, tinulungan niya silang pumili ng pinakamagandang lugar para sa pagtatayo. Ang balita tungkol sa pagtatayo ng tulay ay mabilis na kumalat sa kagubatan at ang iba pang mga hayop ay dumating kaagad upang tumulong. Ang mga ardilya ay nagdala ng malalakas na sanga, ang mga langgam ay nagdala ng maliliit na bato, at ang mga ibon ay nagsimulang mangolekta ng malalaking dahon upang punan ang mga puwang sa pagitan ng mga puno. Ang bawat hayop, malaki man o maliit, ay gumawa ng kanilang kontribusyon ayon sa kanilang mga kakayahan. Sa ilalim ng pangangasiwa ni Castor, nagsimulang magtrabaho ang mga hayop sa tulay. Si Coco, bagamat maliit, ay napakaliksi at responsable sa pagtatali ng mga sanga at dahon. Si Loro, mula sa himpapawid, ay nagsalita sa lahat at nagbabala kung may hindi nailagay ng tama. Samantala, ginamit ni Leo ang kanyang lakas para ilipat ang mas malalaking trunks. Ang pagtutulungan ng magkakasama ay nagbigay daan sa mabilis na pag-unlad ng konstruksyon at bawat araw ay nahuhubog ang tulay. Ang lahat ng mga hayop ay ipinagmamalaki na makita na ang kanilang mga pagsisikap ay makikita sa matibay na istruktura na sumasaklaw sa ilog. Ang tulay ay hindi lamang magiging kapaki-pakinabang para kay Leo at sa kanyang mga kaibigan, kundi pati na rin sa lahat ng mga hayop sa kagubatan.
Ngunit isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan sa gubat. Ang lahat ng mga hayop ay natatakot na ang ilog ay tumaas at hugasan ang tulay. Kinabukasan ay pinuntahan nila ito at nabuhayan sila ng loob nang makitang natigil ito dahil sa tamang materyales at lokasyon na sinabi sa kanila ni Nutria. Sa wakas, dumating ang malaking araw, natapos na ang tulay. Sina Leo, Coco at Loro ang unang tumawid dito, at nang makarating sila sa kabilang side, lumingon sila para makita lahat ng kaibigan nila sa kabilang side. Bawat isa sa kanila ay nag-ambag at ang tulay ay tila bunga ng pagkakaisa. Si Coco, excited, ay tumalon sa tuwa at sinabing, "Tingnan mo kung ano ang nagawa nating magkasama." At idinagdag ni Loro mula sa himpapawid, "Kung wala ang tulong ng lahat, ito ay magiging imposible." Si Leo, sa kanyang malakas at mabait na boses, ay nagpasalamat sa bawat isa sa mga hayop na nagpapaalala sa kanila na ang pagtutulungan ng magkakasama ang tunay na sikreto sa kanilang tagumpay. Nang hapong iyon, sama-samang ipinagdiwang ng mga hayop ang pagbubukas ng tulay. Kumanta sila at sinabi kung paano tumulong ang bawat isa sa kanila. Ang pagkakaibigang ipinanganak sa panahon ng pagtatayo ay kasing lakas ng agos ng ilog. Nang magpaalam, nangako sina Leo, Coco at Loro na bibisitahin ang kanilang mga kaibigan tuwing tatawid sila sa tulay. Ang alaala ng pakikipagtulungang ito ay palaging mananatili sa kanila, na nagpapaalala sa kanila na magkasama, walang balakid na imposible.